Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Gloria Bautista Tabing, Pangulo ng Senior Citizen sa Barangay Naglabrahan. Ako rin po ay naatasan bilang B O D sa opisina ng Senior taong twenty twenty-two, middle ng twenty twenty-two. Ang gusto ko po sanang mangyari kung sakali pong matuloy yung mag-, may magtutulong ulit sa damayan. Gusto ko po sanang imungkahi na sana mab-, mabigyan lahat ng oportunidad naman yung mga kasapi kasi nagbabayad naman po sila on time. Dapat mabiyayaan din naman sila kahit papaano. Tsaka marami rin silang sakripisyo na magbayad yung mga tauhan ko na yan. More than forty ang member ng Naglabrahan. Wala kaming accounts sa opisina kahit magtanong kayo, good payer lahat ang mga miyembro namin ng Naglabrahan. Kasapi lang yung iba doon, maturanok konti lang doon, pero mas marami ang barangay Naglabrahan. Lamang po, maraming salamat po.